Ikaw na na okay. Bago kalaban. B G twenty-three. Ito na, tinupad na natin yung request nyo mga idol, no, na tutulong tayo sa paghahanap sa nawala na asawa ni Apong Egoy, no, at yung anak niya. Oo. Parang ito na yung area na nakikita ko sa video nila ni Pau. So ngayon, sa tingin ko parang nawawala na ako dito sa loob ng parang abandon na banana plantation to. Kanina pa ako paikot-ikot lang dito mga idol. Dito daw. Dito daw dinala yung mag-ina ni Apong Egoy. Kaya ano, problema, uh, wala na tayo. Kanina pa ako dito paikot-ikot oh. Hindi ko na alam kung saan ang labasan nito. Sana ma magkita kami nila ni Pau, no, mga idol. So ngayon, samahan niyo ako mga idol ha. Sana nga magkita pa kami ni Egoy dito. Dahil ito yung, parang ito na yung, kung di ako nagkamali, ito na siguro yung abandon na dinalhan sa ano, dito daw dinala. Malalaman natin yung mga idol. Yan, shout out sa inyong lahat, no. Sa mga solid supporters natin ni B G twenty-three dyan. Yan, salam-, maraming salamat sa mga bagong subscriber ko. Salamat mga idol. Sa mga dati kong subscriber na nandyan lagi nakasupport. Maraming salamat din sa inyo mga idol. Sana samahan nyo ako. Thank you.
Parang ito na nga yung area na ito. Tingnan natin kung sabi nila ni Pau, pumasok ng, pag makita daw ako dito na, na dito sa abandon, ito na daw yun. Kaya tingnan natin. Parang kanina pa ako paikot-ikot dyan, no? Wala man ako nakikita. Wala, wala pa naman sila. Ayaw ko lang, ayaw ko rin mag-ingay kasi baka makasalubong natin yung mga taong kumuha kay sa asawa ni Apong, no? Pati yung bata. Kaya tahimik lang tayo. Dala man-man na, na rin itong ginagawa natin. Baka ma makasalubong natin dito yung mga bandi, yung mga bandido na kumidnap, no? Kawawa naman yung mga idol, yung lalo na yung bata. Karaniwang dinadalhan ng mga bihag nila mga idol sa mga abandonadong lugar, doon dinadala. Kasi walang makakita kung ano mang ginagawa sa mga bihag nila. Minsan lalo't mga babae, pinagsamantalan yun nila mga idol, yung mga babae. At yung mga lalaki naman, ano, minsan pinatutubos o ganun na rin yung mga babae. Pagkatapos na pakinabangan, ipatutubos na. Ako, kawawa naman yung anak, yung bata. Yung bata talaga yung pinaka pinakakawawa dito.
Doon tayo. Parang may eroplano. Pero lalanding din yan sa tulad nitong abandon na lugar. Naku, mahirap na. Baka nga dinadala ng sana makita natin sila si Pao ng mga idol at si Apong Igoy. Parang nawawala na nga tayo. I-relax muna tayo sandali. Parang paikot-ikot lang tayo. Tingin ko yung idol kanina, parang dinadaanan ko rin to kanina. Dito na rin ako, nakabalik din ako dito. Sa tingin ko parang iikot-ikot lang ako dito. Uy, nawawala na nga tayo siguro tayo. Saan kaya sila Pao?
Tago tayo. Parang may, may parang may nagsasalita. Kung hindi sila sipaw yung narinig ko. Tago na tayo. Parang, parang may nagsasalita dyan, oh. Parang, oh. Tingnan mo, may, may, may naglakad-lakad mga idol. Meron naglakad-lakad dyan. Oh. Parang may tao. Parang, parang may tao.
Meron mga kalaban. May naglakad-lakad doon. Tingnan natin, tingnan natin. Parang nawawala yung naglakad.
Gaw.
Ako na na ni.
Wahanga eh.
Ano kalaban?
Libro.
Sus, nawala ra ba ko? Gani kita mo ba?
Gag, gawa na ko.
Walang ikot-ikot ako dito oh.
Niabot di asa ka.
Dito, ikot-ikot, oh, ikot-ikot ko dia.
Dito ka.
Nawala gani ko no, bikin amo. Naw kalaban na. Wa nga eh. Pahapa pa ko dito gani ha. Naw kalaban ba?
Mga idol.
Ahak.
Mga idol ah. Dito na sila.
Eh.
Muntika na mga idol.
Nawala ko eh, ikot-ikot ko dito.
Kala ko.
Dako man rin ang abandon di ay.
Ako gini abandon diri eh. Pang dun eh mga sana bana-bana ni diri mga siguro fifty hectares plus. fifty hectares rin.
Dito, dito. Tinga ko nga, bro, gimino na ko ba kay
Nakita ni mo motor ako sa boss wala? Nakita mo no?
dito? Motor nimo?
Oh.
Ano kita?
Wala kita?
Kuri guyod to.
Kung giparkingan ba?
Guyod to kuan. Dito.
Layo ko layo ko sa lagi.
Kasi wala ka dito ni Agi siguro.
Ay sumok-sumok ko dito sa kilid.
Tumo ka?
Mo to mga nami ingon ka nga na mga na mga kuan dito kaning abandon dito na kong sugod.
Ah, layo ra.
Layo ra.
A, asa rin mo yung motor eh?
Dito ra pikas.
Baba.
Ayo, wala dire ko.
Baba pa to.
Sumok ko dito, naglibot-libot nga ko. Patay nawala na mo ko ni bay. Gani kay nakita ta mo. Nasaag ko ba?
Dako kay ni diri abandon eh.
Dako kay ni din eh.
Dako kay ni diri.
Ganihan ako.
Hindi nakita niya pong kuan yung mga damit sa kuan niya. Ah, mag-ina niya. Kuna nakita niya damit sa asawa niya. Saka cellphone po no.
Oh.
Saka
Pila na ka araw na wala ang ano to, mga lim, pat na lima. O duha ra, tulo. Pila ka adlaw na?
Upat lang.
Pat ka adlaw?
oh, upat adlaw.
Upat lang kadlaw. Oh.
Tay, kawawa yung anak. Pila kay edad si mong anak, goy?
Kuan. Ah, five years old.
Na. Bata pa kayo ito di ay.
Bata pa.
Bata pa eh.
Laka lagi ko lagi usaon nang nako ni pagkuan eh.
Siyempre.
Wala ko di ko katulog.
Hindi ko tulog gabi.
O, di ko katulog oy. Bisag ako di ko, bisag ako di ko katulog na ba?
Ano siya katulog gabi god?
Bawal natulog gabi.
Say katulog na nakabata pa na five years old.
Gabi, katulog-tulog po kay ding lumok. Oh, may kadto sa balay nila ikuan god.
Ya, pangitaon na to na koy.
Balik kung tami ni dito gani na lalulo ba?
Hanapin natin yan. O dito.
Oh.
Dah.
Sobra. Parang may sigaw, sigaw, parang sigaw yung koy.
Naligi kuan. Oh, ulo daw, mag-ina mo yan pong. Ya, hilom. Ya, bata mo nagilak na no.
Di, boses babae yun koy. Di kaya yun na? Damay.
Ano? Nagilak.
Lagi.
Ano?
Lagi.
Di ka, boses sa asawa ni mo yun koy. Yung sumigaw ba?
Naroon sa dol pong. Naroon siya sa dol.
Nara ba?
Klaro kay ang, ang boses ba? Babae. Baka asawa mo na yun koy.
Una dito pong. Naroon sa dol ba? Naroon sa dol. Lapit na siya. Hilom.
Basig mo.
Ingat.
Boses babae ba?
Naroon dapat yung mag-ina pong ba?
Itago lang sana diri sa bandon ba?
Dito lang yun pong.
Lagi na lagi lagi. Lagi lagi.
Yung mga idol, narinig natin ngayon lang boses na isang babae.
So, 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 so,
Hinala ko baka yun na yung asawa ni Igoy ba?
Sige, ito klaro ito ba? Tingnan ko ba? Sige na sila, Buster.
Wala naman lagi boses. Kausa lang singgit. Isang beses lang sumigaw. No?
Kuna kuna kontak si Buster. Wala ka nag-chat si Buster, wala ko nag-chat sa imo.
Damay.
Hindi ko na kontak sa Buster ni. Ano ka? Tagi, tagi.
Meron.